Janine Gutierrez, sinapubliko na ang pagdadalang tao kay Jericho Rosales. Usap-usapan ngayon sa social media sa mundo ng showbiz ang balita tungkol sa sikat na celebrity couple na sila Janine Gutierrez at Jericho Rosales, matapos ang maingay na hiwalayan nila Jericho Rosales at Nadine Lustre na dating magkasintahan, at Janine Gutierrez sa dati ding kasintahan na si Aljur Abrenica. Napapansin ng kanilang mga fans ang palaging pagdikit ng dalawa sa isa't isa. Madalas silang makitang magkasama sa mga events, mamahaling restaurant at sa mga coffee shops. Kitang-kita din ang sweetness ng dalawa dahilan para mabuo ang mga isyo na sila na ang bagong celebrity couple na tututukan. Nung una ay parang tinatanggi pa nila ang tunay nilang relasyon, ngunit habang tumatagal ay lalong lumalalim ang usap-usapan ng publiko. Sa isang event hindi na napigilan ng media ang tanungin sila tungkol sa kanilang totoong relasyon kaya napilitan na din ang dalawa na umamin tungkol sa estado ng kanilang relasyon. Ang kanilang pag-amin ay kintuwa at kinakilig ng kanilang mga tagahanga at taga-suporta, pero hindi pa din natitigil ang issue. Kamakailan lang ay napansin ng mga fans ang pag-iwas ni Janine sa mga events at palabas, di na din masyado nagpapakita sa mga social media. Madami ang nagtataka na parang di na nakikita sa mga eksena si Janine Gutierrez na kilalang aktibo sa showbiz industry. Lalong tumindi ang usap-usapan ng malaman ng mga fans na hindi na siya pumapasok sa trabaho at may mga proyekto siyang tinanggihan. Nagdulot ito ng pag-aalala sa mga fans at nagbigay ng samat-saring haka-haka. Ayon sa kaibigan ni Janine Gutierrez, may dahilan kung bakit siya pansamantalang umalis at sinabi din nito na nagdadalang tao si Janine Gutierrez at ang ama ay si Jericho Rosales. Ayon pa sa kanya ay maselan ang pagbubuntis ng aktres kaya pinanatili nilang lihim ito sa publiko. Gusto nila siguraduhin ang kaligtasan ng mag-ina lalo na pinakamaselang semester ng pagbubuntis. Ang balitang ito ay kinatuwa ng mga tagahanga at taga-suporta nila Janine at Jericho. Sa isang exclusive interview ay kinumpirma ni Janine ang kanyang pagbubuntis at ang ama ng kanyang dinadala ay si Jericho Rosales.
Sinabi din niya na inilihim muna nila ito para sa patuloy na kalusugan ng aktres. Ayon din kay Janine ay masaya sila ni Jericho at excited sa paglabas ng kanilang magiging unang anak, ngunit nais nila na maging pribado ang ibang detalye ng kanyang pagbubuntis. Una nilang pinaprioritize ang pamilya at kalusugan ng kanilang anak bago ang lahat. Isang malaking challenge din para kay Janine ang pagtigil sa trabaho para matutukan at mapanatili na malusog ang kanilang anak sa kanyang sinapupunan. Tahimik man si Jericho Rosales tungkol sa usaping ito ay ang malapit niyang kaibigan ang nagbunyag na masaya ito at excited sa kanilang magiging anak ni Janine. Nabanggit din ng kaibigan na hinahanda na nito ang kanyang bahay para sa pagdating ng kanilang anak. Sinigurado din niya na magiging komportable ang kanyang mag-ina sa pagsisimula ng kanilang bagong buhay bilang isang masayang pamilya.